O ito, good news. Salamat Mister President at pinakinggan niyo po yung hinaing ng marami nating mga kababayan. Okay? Actually, <laughs> gumawa pa tayo ng video kanina kasi medyo na-frustrate tayo sa bagal ng aksyon ni Secretary Bonoan. Kasi ilang linggo na nakaraan mula doon sa SONA ng Pangulo, pero parang uh, babagal-bagal, walang sense of urgency yung uh, pag uh, tutok nitong si Bonoan sa mga issue sa kanyang departamento. Na siya naman yung responsable to begin with. Okay? Kasi po, uh, President uh, Ferdinand Marcos Junior has accepted the resignation of Secretary Manuel Bonoan effective September one, bukas. Okay, so bukas, wala na si Secretary Bonoan. D O T R Secretary Vince Dizon has been appointed as the new Secretary of D P W H, according to P C O Secretary Dave Gomez. Ang iniisip ko lang, Sec, uh, Sec Vince, paano yung mga nasimulan sa D O T R? Baka naman mahati yung oras niya. Magaling, magaling itong si Vince Dizon. Bilib na bilib ako dyan. Uh, uh, kumbaga kung yung sa kakayahan niya sa pag-handle dito, yung kanyang uh, integridad dyan, yung kanyang uh, leadership, yung kanyang talino, mahusay eh. Kayang-kaya tong D P W H eh. Ang tanong lang, yung sa D O T R, paano niya hahatiin yung oras niya doon? Yun ang maganda sagutin nila siguro moving forward kung paano nila i-handle o i-manage po lahat yan. Pero kung sa kakayahan, kayang-kaya ni Vince Dizon. Okay? Pero syempre, mabigat. Mabigat ang mga makakalaban niya sa D P W H na hindi lang yung mga sindikato sa loob ng ahensya, eh syempre yung mga, may mga kontraktor dyan, syempre natatamaan yung negosyo ng mga bilyonaryo, hindi din matutuwa yung mga yon. Kaya uh, si Secretary Vince Dizon, eh talagang ano, kailangan eh buong dibdib na papasukin yan, buong tapang na papasukin yan kasi hindi biro. So, bukod dyan, syempre yung mga kurakot na politiko natatamaan ng mga investigasyon. So, triangle. Ang hirap nung ang hirap nung uh, dadaanin dyan ng uh, bagong secretary ng D P W H. O, sam, sabi dito, Secretary Dizon has been tasked to conduct a full organizational sweep of the department and ensure that public funds are used solely for infrastructure that truly protects and benefits the Filipino people, the statement reads. O yun, mabigat. Um, kanina nga sinasabi natin eh, doon sa video natin kanina. Sa totoo lang, Ang dali lang, ito ang pinakamadali ah, na kung gusto mong imbestigahan kung sino sa D P W H ang hindi matino, imbestigahan, simulan mo sa lahat ng projects ng Discaya. Di ba? Lahat ng lugar meron sila eh. Lahat ng rehiyon meron sila. Doon mo simulan. Di ba? Kasi parang imposible naman na palpak yung mga proyekto nila sa Mindoro, sa Iloilo, sa Bulacan. Tapos sa ibang mga lugar maayos na. <laughs> Sa ibang lugar wala nang hatian, wala nang mga kickback-kickback. Parang parang ano isipin eh, di ba? Parang imposible na dito tas tapos sa iba maayos. So parang nagpipigil si Secretary Bonoan eh. Parang uh, pinapabagal niya yung investigasyon kaysa pabilisin. At kung may isang bagay, itong si Secretary Vince Dizon, bilis kilos nga yan eh. Yan ang tawag ko dyan. Kasi uh, talagang mabilis kumilos at mabilis umaksyon at kayang-kaya niyang harapin itong problema sa ahensya. Yun lang, syempre, mabigat talaga yung mga kalaban niya dyan. Mabigat talaga. Sindikato sa D P W H, mga loko-lokong kontraktor na bilyonaryo, <laughs> na sindikato na rin, uh, mga politiko na tatamaan, na mga bilyonaryo rin. <laughs> Mga bilyonaryo lahat yung makakalaban dyan ni Secretary Dizon. So, uh, ako I am optimistic na kaya niya, pero yung level, yung level na hirap na, na haharapin niya para ayusin itong D P W H, ibang klase. Ibang klase. Kaya I am wishing him the best of luck. And suporta tayo sa D O T R, sumuporta tayo. Eh, lalo ngayon, mas mabigat yung laban sa flood control. But ayun nga, ako I am, I am ano, confident ako sa sa kakayahan ng isang Vince Dizon na harapin niya. Yun lang, kailangan lang sagutin yung sa, paano niya hahatiin yung oras niya D O T R tsaka D P W H. Kasi maganda na yung nasimulan niya sa D O T R eh. O, pero mukhang mas malaki yung problema dito sa D P W H. Kaya tingnan natin kung anong mga solusyon na uh, gagawin niya. Okay, so of course, this week maraming mangyayari. Yung kay uh, Marcoleta, Blue Ribbon, meron, meron this week. Alam ko sa Kongreso, meron din sila this week. Uh, ewan ko kung darating na si Magalong doon. Pero, yun, buti na lang. Buti na lang at uh, pinakinggan ng Pangulo yung ating hiling na palitan na si Bonoan. Siguro naghahanap din siya ng ano, kaya medyo tumagal. Oh, eh. So, medyo nagiging impatient na ako eh. <laughs> Yung maraming tao nagiging impatient na. Uh, baka pinili niya siguro kung Meron siyang mga ano, sino bang pipiliin natin to investigate this. O, pero yun na, nakita nyo naman sa D O T R kung gaano kabilis kilos itong si Vince Dizon. And dito sa D P W H, his toughest challenge yet, eh, makikita talaga natin yung uh, political will at husay nitong Secretary Vince Dizon. So, yun. Uh, buo ang suporta ko sa inyo, uh, Sec Vince. Let's do this. Okay? Gawin natin to.